Mga kaubayan, sa oras na ito ay paalis po ako, mga kaubayan, at papunta po ako sa Zambales. At may nadaanan akong mga halamang gamot dito, mga kaubayan. Ito po yung ipinalabas ko sa aking mga videos noon tungkol sa mga halamang gamot. Nadaanan ko po ito, mga kaubayan. Kukuha po ako sandali at ito po ilalive ko ito mamaya, mga kaubayan. Kaya antabayanan niyo po yung live nito, mga kaubayan, mamayang alas 7 ng gabi at ipapaliwanag ko pong maigi kung paano po gamitin itong halamang gamot na ito para sa mga babae na hindi nanganganak. Tara na po, kukuha po tayo, mga kaubayan. At para maipalabas ko po ito mamaya sa aking live mamayang gabi, mga kaubayan. Tara na po, lapitan po natin. Ito po siya, mga kaubayan. Naipalabas ko na ito sa aking YouTube channel noon. 3 years na, mga kaubayan, ang nakalipas, naipalabas ko na po. Ito noon, itong halamang gamot na ito. Ito po yung carabow grass, mga kaubayan. Ito po siya, oh. Nagkalat, napakaraming carabow grass. Tignan po natin, mga kaubayan, ha. Ito po siya, mga kaubayan. Ito yung carabow grass, mga kaubayan. Ito po. Itong carabow grass na ito, mga kaubayan, ay ito po yung pinalabas ko sa aking YouTube channel noon, sa aking Facebook page. Itong carabow grass na ito, ito po yung para sa mga babaeng hindi nanganganak, mga kaubayan. <coughs> Ang proseso po ng paggamit nito ay kasama po nito yung kayumkum. Yung kayumkum po, mga kaubayan, ay yung ipinalabas ko na kayumkum, yung para sa pampabuka ng matres ng mga babae. I-actual ko po ito mamaya, mga kaubayan, pagdating ko po dun sa aming tahanan, sa bahay. Kasi po, papunta po ako ngayon ng Zambales. Nadaanan ko po itong halamang gamot na ito dahil marami pong nagtatanong sa akin, mga kaubayan, marami pong nagtatanong sa akin tungkol sa halamang gamot na ito, yung pampa <coughs> buntis. Kaya nadaanan ko pa po siya ngayon dito, mga kaubayan. Kaya nanguha na po ako para maipalabas po ako sa live ko mamaya, maipaliwanag ko po ng husto kung paano po gamitin itong halamang gamot na ito, itong carabow grass, mga kaubayan. Sana po ay maunawaan ninyo kung paano po ipalabas itong carabow grass, gamitin itong carabow grass na ito, mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.